Asa day mong papa, Doy? Doy. Asa day mong papa? Ha? Asa imong mama? <laughs> Bakit pinabayaan ka sa buhay mo, ha? Ha? Ito mga tao dito. Eh, kain, kain, kain kaya dyan. Tapos ito yung isa, oh. Tingnan mo yung isa dito. Oo, yan. Binibitik na yan eh. Naibitok ni mo, no? Oh, tapos ito, oh. Hmm. Alam nyo, guys, pag ganyan kasi, guys, iwan ko sa kanila, guys. Bala sila sa buhay niya. Ikaw, anong ginagawa mo sa buhay mo dyan? Ikaw, problema mo? Ha? Ano? Bakit kayo nagka kain-kain dyan tapos yung yung tao dun isa, oh. Kinakain na yung ano niya, tudli. Ha?
Hindi kami kapainom tugtugod.
Ikaw, anong problema mo? Bakit hindi mo tinitiwas inom yung gatis mo?
Hawa ba?
Ha? Ha?
Sabi
Ang ganda na yung luto dito. Ito guys, ito yung tinatawag guys na bangis. Yan. Inaano nila? Grabe.
Paan? Kalihok ko painom ni Neljan langga di.
Kuya wan, init kay mo ano. Hmm. Te.
Hawa sa langga.
Maladoy.
Ayo, pagsag inom kay. Saan yung papa niyan? Ha?
Ambot!
Ah, mama niyan?
Nato ko sino?
Bakit anong ginagawa ng mama niyan? Kumaka kumakain-kain diyan tapos ito. Kumain ka na? Ha? Ba't ayaw mong magsalita? Ha? Ha? Anong nangyari sa'yo? Ha? Ha? Ba, a, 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 appear, appear. Appear. Ha? You, you, ha? You. Ah, hindi na buhay nila, ha? Kayong kayo lang kain dyan, tapos yung isa dito, ayaw yung pakainin, ha? Ha?
Inom to lang, wa.
Inom ko, daghan ka.
Gamay ra.
Gamay ra, dala siya ganahan.
Ay, langga.
So, mao rin eh guys, no, ang kuan, tawag ito. Ah,
Marinate.
uh, Miranirit, Miranirit.
Marinate na, marinate.
Ikaw yung nagprito dyan, pan? Ha? Ba't parang kunin mo na, ha? Wala pa yan maluto eh. Tao dito. Daming busy mga tao dito ngayon, ah.
Ano man ka?
Hmm.
Uy.
Ngano?
Busy busy mga tao dito, oh.
Ngano man ka ni?
Yan, oh. Yan ang, oh. Luk-luk ko yan eh. Oh, ikaw, ano problema mo sa buhay mo, ha?
Awa ka.
Ito yung mga ano ko guys, mga pamangkin ko yan. Oh, mga, bi- mga binibitik yan eh. May bitok ba? Ha? Parang siguro sa doon sa lugar nyo, saan kayo nakatira sa Luway, no? Luway, anong barangay yon? Ang taga, anong barangay yon sa inyo sa Luway?
Ano barangay mo te?
Barangay Kantikod.
Gago yan, no? Lukaloko yan. Dapat tatlong beses kayo kumain sa isang araw, tapos isang beses lang kayo tumae para maraming bus- busog kayo ba? Maraming pundo. Ha? Anong klase mga bata niya? Ikaw. Bakit? Ah, may smile smile ka pa dyan, no?
Saan ba?
Hmm.
Hmm.
Pare! <laughs> Saan yung papa mo? Bakit pinabayaan ka sa buhay mo, ha? Ano, pinabaunan ka para maraming gatas? Hindi kayo tulad nito, oh, yan. Oh, dapat tulad kayo niyan, walang bitik ba? Kasi pag may bitik yan, mamamatay kasi na ma, ma gushan yung bitik niyan, kain ng kain yan eh. Ni kay ikaw, ikaw, kain ka ng kain para yung bitik may tatambik at tambok ka din, ha? Yun yung mga bata.
Nga naman ka?
Thank you guys. Nagluto sila ng bangus ba? Yan oh. Miraniret. Uh, pinikas-pikas. Sayang yung ano niya no, bituka. Sa mga bukig niyan. Ha?
Nga naman. <laughs> Hmm, ta.
Mga taong to.
Ito ba ito kami ka?
So, thank, thank, thank you for watching guys. Kay mauro to siya kay mga pamangkin ako ni sila ba nga na galing dun sa kabilang mundo na pumunta dito sa Earth at uh, tumanda to ay sumuroy dito sa amin ba? Ha? Thank you guys. Maraming salamat. Yan sila oh. Iwan ko sa kanila ba mga mga binibitik yung mga yan eh. Mga niwing ba? Niwing.